Kuya.
Dylan, ready ka na? Ready na? Halika na, punta na doon. Ayan. Punta na kami ng birthday party ni Franco. Yan yung potluck namin na lumpiang Shanghai. Dala namin.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan. Lapit na tayo sa bahay nila. Dati nung nag-u-Uber ako, wala pang mga bahay dito. Ano lang to? Ano ba to? Yung tam- lupa lang. Ito naman yung clubhouse nila. Saka yung ano nila, laruan. Mayaman. <laughs> Ah, katrabaho ko yun, oh. Si ano, yung sinasabi ko naka-hybrid. Si Just Beer. Taga dito pala si Just Beer. Ayan oh, open oh.
In two hundred meters, turn left onto Chuka Boulevard.
Pwede natin tignan, no? Yung show home nila. Taga dito pala si Just Beer. Parang ano, no, harbor na malaki, no?
Hmm.
Malaki yung ano niya.
Parang sa gusto niya.
Oo, parang Hoxton. Pero malalaki yung kalsada.
Oo.
Malalaki yung kalsada. Kasi first <laughs> bagong community. Sa ano nga, sa ano ba to? Pagka G P S mo, wala pang mga bahay. Kumbaga yung pag tinignan mo, wala siyang mga bahay pa. Ayun. Okay pala to.
Nangyari sa'yo?
Ayan. Tara na! Sa bago kong sasakyan. Wow! <laughs> Sasakyan to ni Paolo ha. Ayan ha. Paolo, pang mayaman ha. Oh.
Sakto lang. <laughs>
Drive ko, drive ko. Ayan, tignan natin. Grabe.
Ang laki na ito.
Ay, sorry, sorry. Tanggalin ko yung ano.
Ayan.
Ay, parang ganda no, pindot lang. Di ko naman sa kanya.
Oh. Paano siya? Oh, wala. Naghahanap ako ng cambio, wala.
Ito, pipindutin mo pag drive.
Drive.
Tapos ito, pipindutin mo paatras para mag-reverse.
Oh, reverse. May backup camera to.
Oh, meron. Sige.
Siyempre, high-tech. Ayun. Hindi kaya magbaya, magbayad akong bigla.
Pero kung saan tayo makarating.
Kaya mo yan.
Baka mamaya hanapin mo kung nasan yung ano.
Tapos, you know, nakapag-drive din ng ano, touring ng, ba't hindi na ako makalabas?
Ay, bakit hindi na kayo makalabas?
Ipindutin mo yun.
Parang hindi ako marunong magsasakyan ha.
Ito, yan, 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 yan. Yan.
<laughs> Hindi ako. Ay, bumabalik pa. Oh, parang yung Equinox ko dati ah.
Naka-memory pa yung ano niya, upuan niya, no? Sineset sa memory, yung memory mo. Tapos pag nilak mo, ay susi, iniwan ko doon.
Kasi, eh, susi. <laughs>
<laughs> Hindi, hindi naman na akin yan eh. Ayan oh.
Pwede mo siyang ano, pindutin lang.
Oh.
O kaya pag ayaw mo, mga ten seconds yata maglalak siya mag
Oh, automatic lock. Ayan oh. Honda Pilot twenty twenty-two. Oh, touring. Top of the line. Anong gusto niyo una na unahin natin? Ah, na bahay.
Laki nito, di yan po pwede.
Grabe. Dito muna tayo sa maliit na konti.
Ito yung maliit.
Ayan. Maliit pa daw eh, no? Maliit.
Yaman.
Ayun. Sarado na pala. Yung, bukas naman yung open nila. Ayun, tingnan mo yung ano dyan, oh.
Uy, gaya na lang natin yung kanilang Christmas light. Maganda pa ba?
Christmas <laughs> light na lang gayahin mo.
Oo.
Front garage to.
Maganda pa talaga
No? Front garage. No?
Oo.
Mas malaki to doon sa ano, landlord mo?
Hindi.
Mas malaki to?
Mas malaki pa rin.
Ah, mas malaki pa rin yun?
Ay, hindi.
Dalawang sasakyan.
Hindi kasi parang nakalikod yung ano nito,
Parehas ata.
Ay,
garage.
Ah.
tigsasakay ni Mark na sasakyan kaso.
Oh, dalawa, no?
Dalawa.
Sasakyan.
Dalawang sasakyan.
Double garage to eh.
Sarado na pala. Ah, twelve to five lang. twelve to five.
Marami sila yung
Hmm. Ayan, oh, pili ka na. Apat na bahay.
So, oh, malaki tsaka ito sa dulo.
Ayan, oh. Ayan, oh. Dalawa pala to.
Kaya nga di ba yung mga ibang bahay dyan
Mm-hmm. Ay, ito, oh. Oh, naninilip lang kami ng bahay. <laughs> Oh, ayan, oh.
Sa likod.
Ang laki pala sa loob.
Hindi kinaayos gamit lang nila.
Hmm, malaki itong bahay na to. Ay, malaki rin yung backyard.
Pwede, pwede siya.
Mm-hmm.
May deck din siya eh.
Oh, may gawa ng deck, oh. Alam niyo ba kung magkano magpagawa ng ganyan? <laughs>
Hindi, siguro sa show home lang meron.
Mm-hmm. Mahal din magpagawa ng deck. Malaki rin kasi dito yung hati. Oo. Ito walang deck, oh.
Ah, pwede mo pala siyang pasarado.
Mm. Ito, maghahati kayo nung ano, dito.
Talagang hati. Ganun.
Hmm, hati. Pwede, solohin mo pag mayaman ka. Pwede kayo mag-usap, pwede mong solohin. Tingnan mo yung deck ng kabilang show home. Ayun, oh.
Uy, social!
Oh, di ba? Ano, ano tawag diyan? Per, ano? Per, ano? Pergola, pergola. Ayan, oh.
Picturean ko nga.
Ang mayaman.
Di ba? Mang mayaman.
Pero ito maganda.
Ito rin deck nito, simple lang din, oh.
Oh, sa dulo.
Oh. Ayan, oh. Ang ganda ng deck.
Ano yung may sarili silang tagalinis ng bakod? Hindi sila sila yan.
Oo. Ay, hindi sila.
Ay, paano?
Ito kasi, kaya ganito yung sa kanila. Yung mababa kasi yung ano nila, yung basement nila.
Pag may snow.
Kaya naghukay para may lalabasan ka, 'di ba? For, for emergency. Yung yung deck naman dito sa isang show home. Na show home. Tama, show home. Ayun. Showroom pala. Ay, mas malaki to. Itong una.
Kasi malaki nga ito, maliit lang.
Ito nga yung malaki.
Hindi, ito malaki. Tignan mo, oh. Oh.
Kala lang natin yung naharap niya ano.
Oo, yung harap. Kasi maliit lang.
Ay, ito mababa lang yung deck niya.
Oh, 'di ba? Hmm.
Lalagyan na ng tayo.
Grabe mga bintana nito, liwanag nito.
Oo, grabe.
Yung tipid sa ilaw yun.
Oo. Ang ganda ng bintana.
Natural light yung papasok.
Mm. Ito pinakagusto, ang pinakagusto ko, yung likod. Ito, maganda. Maganda rin presyo. <laughs>
Ito kasi parang may privacy sila kaya mataas yung kahoy nila.
Oo, oh, yun oh.
Kuha naman tatlo. Meron silang ano naman
Yung ginawa nilang ano sa deck nila.
tatlong piraso.
Hindi, walang malaki niyan eh. Wala namang malaki niyan.
Hmm.
Kinabi sa gilid.
Kung sino gusto magpagawa, kaya ko nang gumawa ng ganyan.
Kaya mo na? Sige, kontratahin kita ah.
Oo, kaya kong gumawa ng ganyan. <laughs> Kaya ko nang gumawa ng ganyan. <laughs> Ito nga, ito tinitignan natin, ito na yung bibilhin nila.
Ha?
Tapat pa ng playground, Cherry, oh.
Ang ganda pa ng playground.
Ang ganda ng playground.
Oo, may basketball court pa sila para
Ang mayaman.
Oo.
man.
Magiging ice skating yan pag winter.
Ah.
Hmm.
Social.
Yes, ayos.
Social, no? Tsaka yung mga kapitbahay mo, mga social. Di ba? Ayan, mahal din yan. <laughs> Siyempre, yung kulay itim na yan. Yan na lang, Sherry, yung kulay itim.
Ang haba kasi niyan eh.
Wala nang kainan yan malamang, no? Hindi ka nakakain niya.
Double job na.
Super, super double job.
Mm-mm. Double full time.
<laughs> Double full time.
<laughs>
Double full, double full time plus part time.
Ang dami nun. Wala na uwian sa bahay.
<laughs> Anong uwian?
Sayang yung bili mo ng bahay, di mo makikita.
Hmm.
<laughs>
Grabe bahay dito. Bagong community to.
Eh, ganyan din yung mga kay Hindi.
Ah, kaya pala sinabi mo pang mayaman pag sa east.
Harbor.
Ang ganda.
Oo, kasi mga bago community sa East eh.
Oh, tignan mo ito ito oh.
East ng Regina to. Yun oh, yung kulay puti, no?
Simple pero ang laki eh.
Oo, yung kulay puti na yan.
Oo, para siyang ano na.
Parang, parang building.
Munisipyo.
Parang building na, no?
<laughs>
Hmm. Ito yung ano, entrance niya, oh. Meron pa siyang anong tawag dito sa ganito?
Saan yung entrance?
Ito.
Ah, ito oo.
Tatanggalin to pag binenta na, <laughs> siyempre.
Tapos dito yung mga sapatos.
Ah, ganon.
Oo, tatanggalin to pag binenta. Ayun yung pintuan eh.
May office po.
Hmm, yung office. Ewan ko ah. Eh, saan bang pintuan niya?
Ano ba yun? Hindi.
O, saan ang pintuan niya?
Sa garage. <laughs>
Anong sa garage? Mayaman ka? Sa garage ang pintuan mo.
Bukas mo lahat.
Oo, ano yun? Oh.
Aangat lahat to, ano?
Wala.
Wala.
Oh, yun yung pintuan niya. Ano?
Ano ganun tong shower to?
Oh. Yun yung pintuan niya. Kasi ano, imposible naman diyan kadadaan. Eh, garahe yan eh. Yan nga yung pintuan niya, oh. May, may hagdan eh. Tat tatanggalin niya, tatanggalin niya salamin na yan pag uh, binenta na.
Ah, oo, oo. Puta. Tama.
Home by, Homes by Dream, walang tulugan. <laughs> Sinisipon ako dito sa mga bahay na to eh. Ito, grabe pintura, no? Galit na galit. Ganda, no?
Bukas pa siya.
Ayan, uwi na tayo. Tapos na tayo mangarap. Mangarap ka. Ano, ano bibili mo dyan, Sherry?
Pati kotse, bibilin mo rin. <laughs>
<laughs> No?
<laughs>
Dito tayo ngayon sa Honda Pilot ni Paulo.
Hindi naman, tatlong bintana. One, two, three.
Paano to, man?
Yan.
Ah, ito, ah.
Ito. Para naman nakakaano to, nangangain ng ano, letter T. O?
<laughs> Ayan, ganyan siya. Pag dalawang, dalawa kasi susi nito, di ba yung extra?
Oo.
Kung dalawa kayo nagda-drive, yung isang susi, kaya niya i-memory.
Yung, oo, may memory.
Yan, pipindutin ko.
Parang yung Equinox nga natin, ano, dati.
Yan, D.
D.
Yan.
Buksan na pa ng ganyan.
Tinapakan mo na yung ano, ano, hindi, okay na.
Oh, ay. Sige. Ito baka, tingnan mo to, mataas tong bahay na yan, no?
Parang malalim ang pagkakas.
Hmm. Mataas yan. Yung basement niya, ano eh. Kaya umikot kami sa neighborhood nila, ano, nila Sherry.
Ay, gusto mo.
Eh, Sherry, ah.
Ba't ako?
Dito ka, dito na kayo titira eh. Dito na kami dadalaw din. Magkakapit bahay kayo nila Clint. Kayo nila ano, nila Paolo.
<laughs>
Hmm, puro mga ano nga. Puro mga Indiano, no?
Ano, dyan.
Tingnan mo, ang dami nakapark, no?
Oh, yan, oh, pag ganyan, dami nakapark, oh.
Oh, full, full
Puno eh.
Oh, ibig sabihin, dami nakatira.
parking na.
Sa isang bahay.
Oo, sa isang bahay.
Kaya, kaya kaya nila bayaran yung bahay.
Talagang, oh, naghahati-hati sila. Naghahati-hati. Dito, pagka dumaan ka dito, parang Harbor Landing eh.
Parang nakatry kami doon isang beses pa lang. Ang ganda rin doon.
Parang ganito rin. Ito naman yung mga ano, mga town townhouse ba to?
Oo.
Oh, yan.
Mga duplex.
Duplex.
Oh, duplex.
Hindi.
Rinig mo yung kalampog ng kabila.
Yung kabila kasi niyan, hindi mo alam kung maririnig ka ba o ano, ano.
Oo, pag nag pag may sound sila malakas.
Ay, hindi pwede.
<laughs> Sa
Rinig ka doon sa kabila.
Tsaka, hindi tayo pwede dyan.
basement. Mm.
Maingay tayo eh. <laughs> Pag may bisita, oh, hindi pwede.
Gagalit sila.
Ang maganda rin eh.
Hmm, tahimik na neighborhood to. Siyempre, puro ano eh. Bago eh. Bagong community. Hindi pa nga alam ni ano eh. Ni Google. Skate, ano, skate park nila. Nila.
Oh, social. May
Ayun oh.
Ah.
ganun pa.
Social, di ba?
Yaman yun.
Ayan. Dadaan tayo doon sa for sale. Lumabas na sila lahat.
Tapos na.
Tapos na ang party.
Sino uwi?
Tapos na sila?
Wala, naglalakad lang.
Ah, nandyan na si ano. Aba, maaga si.
Si Darren?
Si Daryl ba yun?
<laughs> na, na, na kayo magbabayad yan. Ah, titignan namin yung bahay ni Sherry. Eh, si Sherry. <laughs> Bukas ba to? Nasisilip lang. May jacuzzi sa loob?
Palitan mo ng salt.
Oh, gusto na ni. Ay, bukas! Bukas.
There's bathrooms, there's um some some bedrooms and playrooms.
Sarado.
Wow!
Malaki?
My God.
Oh, di ba?
See, I there's there's
Bakit to may ref na?
Ayan oh.
Tsaka may lutuan.
Ah, iba developer nito. Hmm.
I
Oo.
wow.
Diba?
Kasi rin, lapit ka, para ka namang natatakot lumapit.
Eh, natatakot ka naman, kala mo.
Kasi baka mabudol ako.
Ah, baka mabudol ka.
Wow, that's what and
Naman pagpilian mo.
four fifty, Sherry. four hundred.
playroom
Magkano to? four hundred fifty. Oh, four hundred fifty thousand. Itong bahay na to. Ayan oh. Makikita nyo, yan.
Kita ba sa loob? Ay, oo.
Oh, kita oh.
May kumakaway.
Di ba? four hundred fifty thousand.
<laughs> May kumakaway na sa loob.
Di ba? Wow. <laughs> Forma. Hindi lang, no? Tingnan nyo. Gutom na. Gutom na ba o busog? Gutom. Kakapakain ko na.
You they will feed them.
Okay. Pakainin na natin.
Feed them.
<laughs>
They're just hungry.
Pakainin.
They're waiting.
Hungry?
They're waiting for you.
Mm.
See?
Hungry?
Yeah, they're hungry.
<laughs> Nasaan yung ano natin ayun?
Shrimp.
Yung shrimp natin nagtatago yung dalawa eh, no?
That's a snail.
Snail.
And it's not moving anymore.
It's not moving. Baka nag-i-sleep lang siya.
Saan yung iba? Oh, tuwan-tuwa na sila. Malago na yung mga ano eh, halaman.
Are you eating it?
Hmm?
Are you eating it?
No. Ginagawa nilang ano yan, taguan eh. Tapos kinakain nila yung mga ano, ano ba? Algae. Oh, gutom pa.
Some of the fish are eating the sand.
Yes.
No, it's eating the sand.
<laughs>
They're eating the sand.
Ayun. Oh, Diyan, buksan nyo na tong Amazon nyo. Ayan.
Oh yeah.
Kahapon dumating to eh. Gusto nilang buksan.
Why is it white?
Ah, buksan nyo na. Ayun, ah, pasensya na, hindi kami masyadong nakapag-vlog kagabi pala.
Why is it going over? Why is it going up?
Kasi na-busy na sa kwentuhan yan.
What, what is that thing?
Tsaka sa susunod, malamang uh, gusto nyo rin,
I want to check. You're trying to do it with strong hands.
yes, makita yung ano, yung,
These are tiny hands. Not strong.
hindi tayo nakapag-vlog dun sa ano eh, sa bahay nila Clint tsaka nila Ice kasi medyo maraming bisita tsaka ano, busy. Sa susunod, pagpunta natin doon, kausapin natin sila kung ano, payag silang i-house tour.
I can do it.
<laughs> Kung papayag. Ayan. O sige.
I'm doing it.
Buksan nyo na, buksan nyo na.
I did it. Kuya, I just did it.
Ako na yun.
In-order ko to kay ano eh, kay Lian, tsaka kay Dave, yung mga kailangan sa school. Yung kay Dylan kasi, pakita mo nga Dylan yung bag mo.
Tingnan natin.
Ah, Dylan, bilis, kunin mo.
Hold it like that.
Ah, ano na yan?
I just did it, Kuya.
Papasok na yan sa Tuesday. Hmm. Ingat sa kutsilyo. Oh, soli mo na doon, soli mo na. Yung kutsilyo, soli mo na kagad.
Here. Here.
Oh, di ba? Suot mo na yung bag mo. Yan yung bag ni Dylan. Pasok siya sa school sa Tuesday. Pasok ka na?
Oh, okay.
Oh, ayan, sige, bilis. Oh, pa-practice pa siya eh.
I use this one.
<laughs> Yung mga sumusunod sa vlog namin lagi, yung mga matagal nang nanonood, ayan, si Dylan papasok na po sa school. Dati baby nyo pa lang napapanood. Oh, ngayon, pasok na sa school. Oh, ano na? Wow! Di ba? <laughs> Galing ah. Ano yun sa'yo?
Ano to?
Ayan, yung sa'yo. Mga kailangan mo sa ano, sa'yo yan.
This
Oh, for gaming?
That's just for school.
For school mo yan, in order ko, di ba? Kailangan.
Kuya, that's for gaming.
Tapos yun, kailangan din nila ng dictionary.
You have gaming school?
Patingin. Mm, nasa ano tayo, ten dollars in order ko. Yan.
You have gaming school, Kuya?
Oh. Wow, gaming school. <laughs> Hindi, kailangan ni kuya yan sa school niya.
What is it?
Ano yan, Li Lian? Ayun yung ano mo, binder.
That's right.
Ayan. Nasa fifty dollars yan, yung binder ni ano, ni Lian.
I want to try.
May kulang pa ba?
U S B.
Yeah.
Ah, yung mouse. Wala dyan yung mouse?
Wala.
Oh.
Ayun, in-order ko rin yun para kay Dave.
Oh. Oh.
Let me see.
Oh, pasok na sa school. Pasok na sa school, Dylan.
Yeah.
Yeah. <laughs> Excited yan, excited. Hmm, tago mo na to sa school supplies mo.
Binder. You don't have a binder? Oh. Why is it, why is it purple? Why is it,
Sabi kasi pocket lang eh. Pocket dictionary.
why is it purple?
Why not?
Ayan na yung...
You like purple?
Pati nga, Lian. Oh. Buksan mo na. Tingnan natin yung itsura. Yung mga high school dito yan, ganyan yung mga dala nila. Mga binder na ganyan.
Pati rin ano.
Pati college?
Mine.
Hindi.
Elementary. Oh, pati elementary.
My box. Get this.
Why? Is this yours?
What is this? What is this?
Ayan.
Mine.
Ha?
This.
Wala yan. Paano lang yan?
Yeah.
May free stuff ba?
Uy.
I get in the box.
Buksan mo yung ano, Lian. Tingnan mo. Malaki yan eh. Oh. Diyan, diyan nilalagay ba yung mga ano nyo, notes?
No, it's...
Ayan oh.
Ito na mo.
I'm getting in the box.
That's a...
Shoulder strap yan. Pati yan, Lian. Tingnan mo na dito.
Why is it so?
Oh, di ba? Ayan oh. Doon nila nilalagay yung mga ano nila.
Papa, I'm in the box.
Notes, notes. Ay, sa box ka?
I can't fit.
Okay.
This can't fit.
You don't
Pagka hindi nyo mahanap sa ano, sa mga mall, Amazon.
I can do it.
<laughs> Order lang sa Amazon.
Stop.
Hala?
Ayun o.
Naka-prime naman kami. One day delivery.
What is that for?
Strap. Shoulder strap.
Right here and then right here. I don't have to carry it.
Yan.
Carry it?
Uh, yun lang. Pasensya na sa nag-aabang sa mga ano, sa kahapon na vlog <laughs> sa birthday party. Na busy na eh, sobrang kwentuhan. Yan. Susunod, susunod. Yan.
Hmm?
Tsaka yung ano pala, <laughs> sabihin ko, yung nagsasabi ng ano, ng, yung lagi, yung nagko-comment ng mayabang ako, ayun. Pasensya na kung niyayabangan ka sa akin. Eh, pasensya na, sorry, sorry. Yan.
Meow.
Ano na lang, skip video, skip video. <laughs> Pag dumating na yung vlog namin, huwag mo na lang panoorin. Ay! Babay na ano.
Bye-bye. Thanks for watching.
Ilan?
Subscribe.
Hmm? Bumubulong si Dave. Ano sabi mo?
Thanks for watching. Please subscribe.
Ano? <laughs> Ulit, ulit. Ano?
Thanks for watching. Please like and subscribe.
And? Nakalimutan mo na?
Yeah.
<laughs> So, si, si Dylan na daw magsasabi nun.
I know.
Ano sasabihin mo, Dylan?
So, please forgot it.
<laughs>
Please subscribe. You forgot that? You forgot that?
Bye.
You just forgot that?
Yes.
That is so a small word.
<laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa laging panonood.
That's even a small word.
Alis kami ngayon eh, magsisimba. Ingat po kayo lahat.
I'm just going in this box.
Salamat, salamat. Yung ano, nagsasabi lagi ng mayabang ha.
Papa, can I sit here in the box?
Skip video na lang. <laughs> Peace.
Mm, Papa, I want to be.
Ingat. Yes. Diyan ka? O diyan ka sa kahon? <laughs> Bye.